Ganda.
Mga lim mga lemon, no.
Ay, malunggay rin dito, ayan oh, espada oh, ayan, ayan.
Oh.
Ayan, malunggay, ayan oh.
Baabo trabunga kaya.
Ayan, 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 malunggay.
Tapos may ano pa mga kasuward, ano rin rahon yung uh, malunggay.
Yan, liit lang yan oh, ito, liit oh. Yan, ang liit.
Baabo.
Yan.
Baabo trabunga mga malunggay kaya. Ano payag tagali ang rahot yung
Nakakatuwa, ang liit. Nakakatuwa.
mga mga kasuward, oh.
Ang limon na liliit.
May tambayan tagali iya ho. Siguro dagahan niya dagahan siguro na chicks ka to yara.
Ah, ganda ng tinga na yan oh.
Tapos may lemon man iya nga nga ay.
Yan, kaganda. Parang native to.
Ano yung, may mga lemon, no. Baabo trabunga kaya aso sa.
Liit.
Grabe tatabo ra bunga man mga lemon. Tanawa mga kasuward, mga bunga at mga lemon, mga lemon, no.
Kaganda. Ay, malunggay rin dito, ayan oh, espada oh, ayan, ayan.
Oh.
Ayan, malunggay, ayan oh.
Baabo trabunga kaya
Ayan, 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 malunggay.
mga kasuward.
Ayan, espada. Ito.
Tapos may yaman nga anak kaiping.
Yan.
Ah, uh, ano tawag karaho na yung
Kagaling, kaganda. Ang ganda ng farm.
uh, simuyaw. Simuyaw ito ba tawag hingan karaho eh. Oh, maintok man nga bunga, mangko orange man.
Ah, ganda.
Kaya kung kung makikita mo mga kasuward, haron, ho, oh, sus ah.
Marami mga maliliit lang siya.
Hmm. Ang liliit na naninilaw na kalamansi. Kalamansi ba to o orange?
Ito, mga kababayan.
Oh. Look at this.
Ang liit, ang orange.
Wow, so very nice. Ano kayang lasa nito? Sarap siguro. Ah, natik nakatikim na pala ako nito dati.
Bunga yan dito.
So mga kasuward, naka daming mga bunga.
Yan.
Tapos may malunggay pa mga kasuward, oh. Ah, malunggay na espada kunura. Ay, basta basta rin ako na ay malunggay lang ron. Yung mga kasuward, kababong bunga. Oh, doon. Mga kasuward.
Grabe, dako kayo daghan.
Oh, kababo, oh. Babo trabunga. Ay, may, may simuya magili karaman ho. Doon mga kasuward, oh.
Grabe ganda.
Do iba wa matbunga do iba. Doon.
Eh.
Mga kasuward, abot ang mga pananom iya kayo, ah.
Ah, galing. Liit na farm lang siya, parang ano lang siya eh. Wala pang isang ano to, mga five ano lang siya, mga five hectares lang siya.
Mga kasuward, may simuya man iya mga kasuward, oh.
Pagaling, ha?
Abo ra bunga. Abo.
Tapos maraming ano dito, meron silang ah, malunggay.
Aga ano ba yung raho? Makusay kung ano rin ara. Ah, di man hingan no. Parang binakaon baga hingan daw. Kasay kung ano pangalan ka raho. Do may mga orange man iyang uh, diagko. Ibang klaseng orange mga kasuward. So Ay, silong-silong naman kami ha. Hmm. Doon mga kasuward. Oh.
Yung, sa ano,
Ay mga kasuward, ang daming mga bunga oh.
hindi na kami nakapasyal, pero mamaya mga harvest na kami dito.
Ay.
Sana okay naman eh.
Ayun yung, yung aso mga kasuward.
Ang daming espada oh.
Galit na galit ng aso mga kasuward oh.
Ayan oh, espada.
Oh, ah.
Tapos oh.
Ah, ang daming bunga doon pero may bantay. Ang laki ng aso, ang laki ng kadena. Oh, galit na galit oh.
Saya mo.
Ah. Mga kasuward.
ما في اليوم ها؟ ايوه. شوف انت وين ما انت فاضي بالليل بدل ها؟
خذ أقول لك.